Ayan, hello mga mamsi. Nandito naman tayo sa ating little farm at the backyard. Ayan, ayan, nag-uumpisa na tayong mamitas ng ating mga hinog na rambutan. <laughs> Ayan, sige. Pilian lang ang mga hinog, mga kapatid. Ayan.
Ito, strawberry.
Yes. <laughs> Strawberry in the farm. Pili lang yung mga malalaki. Ayan. Pili-pili lang tayo. Ayan, pili tayo ng ating makakain dito. Ayan. May mga langgam, kaya huwag kayong pakakagat. Baka <laughs> pati singit nyo makagat. <laughs> Ayan. Ayan, oh. Pasensya na may music. Naku, Diyos ko, ano ba yan? Ayan, ang dami dito, oh. Ayan, labi, oh. Ha?
Ha?
Ang hinog lang, oh. Ang dami niya. Ako, tagakain lang ako, oh. Tagakuha, tagakain, ah. Oh, yeah, beautiful. Ay, maliit yata to. Oh. Ayan. Ayan. Pero yung iba, hindi pa hinog. Mabangka. Ayan. Anong meron diyan? Bakit pa yung may pa-music sila? Ha? Birthday ng aso nila?
Birthday ng kalabaw nila.
Naman. Ha?
Hindi naman matamis.
Sa baba lang sila, no? Ito malaki. Ori, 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 ori. Malanggam, mga kapatid, malanggam. Ayan, ito malaki. Aray, aray, aray. Ayan. Ayan, ayan, may langgam siya. Ay, langgam. Ay, langgam. Agoy, agoy ang langgam.
Ang dami. Pati sa ilalim, oh. Piliin mo lang yung ano, hinog. Sabay subo.
Sabay subo.
Ay, nako. Ito, ito. Ito, ito. Ay, nako, ito, hinog. Ay, nako. Kinagat ako ng langgam. Ito, ito, ito. Ayan, ayan. Kuling. Ayan, ayan.
Kaon na ta. Lasang pala.
Ha? Nabili namin yung saging. At kung ano-ano pa dyan. Yung iba nasira na. Yung iba kinakain ng ano, ng langgam. Kaya ito yung kanyang pinakapuno. Ang ganda-ganda, di ba, oh? Ang ganda ng puno niya, oh. Ang ganda ng puno. Makikiraan po. Ayan. Di ba? Ang ganda ng puno niya, oh. Ang dami niyang sanga-sanga ba? Ganyan lang sa kaliit. Pero ang daming sanga-sanga. Ay, nako. Hindi na siya tumigil sa kakakanta yung ano. <laughs> Ayan. Ito dito tayo sa ano, sa mababa lang kukuha, oh. Hinog pa. Hinog pa dito, oh, guys. Ay, mga mamsi, ayan, may nakuha ko. Ito, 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 hinog siya, oh, sa ilalim. Ayan.
Marco, strawberry.
Ayan. Kunyari grapes tong kinukuha natin. Ah. Ay, naku, ang dami niyang langgam, Diyos ko. Ayan. Ito pa, ito pa. Ayan. Ayan. Oh. Ikaw, love. Anong masasabi mo sa pinipitas mo, love?
Ang pinipitas namin.
Order na? Order na sila?
Order na kayo! 211666.
Saan dadalhin?
Shopee!
Wala na bang iba? Puro Shopee lang?
Lazada!
Ano pa? JNT. JNT <laughs> pa.
LBC!
<laughs> LBC yan. Pa-LBC pa daw yung rambutan. Oh, ayan. Order na kayo pa-LBC namin. <laughs> Saan pa? Matamis ba, love?
Lasang strawberry. Anong lasa ng strawberry? Yun.
Grabe, <laughs> lasang strawberry daw. Lasang strawberry daw.
Tidak, patilawa gani kong strawberry.
Di lang strawberry.
Magbakal ta patilawon ko.
Kadto sa Baguio eh.
Wala ko katilawan na tidak. Oo. Wala ginas bundok ba?
Hindi na sa Chigingging.
Gingging mo. Seryoso kayo?
Naglakad na siya. Ito ay.
Ako ilalim. Ay, wala naman itong pala dati ah.
Ayan.
Bakit ang daming pala?
O gani, ambot kung nga man nagdami ng pala ito. Ayan.
Di ba kayo wala ni pala sa una?
Oo, wala itong pala.
Una daming pala.
O bakit dumami yung mga langgam ba?
Daming pala.
Ayan. Ayan. Ikot tayo dito sa ilalim ng puno. Ayan, makikiraan po kami. Ayan. Oh, ang dami nang nalaglag na hilaw-hilaw pa. O, dito madami rin bunga. Ay, nakarami ka na, Geng. Huy, Geng, ito, oh, itong hinog sa taas, oh.
Ayan, ay, hindi ko nga kaya.
Ayan. Ay, ito, Geng, ganda, oh. Ayan na, na. Ay, ang ganda. Ay, nako, ang ganda, ganda. Yung hinog lang. So, parang nagpipitas ka lang ng bayabas. Ito pa ang pulang-pula, oh. Na, yan. Oh, <laughs> nilalanggam.
Ay.
<laughs> Parang nilanggam.
Puno ng ano ko, oh.
Ayan, nakarami na tayo. Ayan, nakarami na kami ng bunga.
Marami mang pala.
<laughs> Marami rin pala.
<laughs> Kinakagat na yung singit nila.
Oo. Ito, akin. Ito, abot ko. Yan, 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 pulang-pula to. Uy, ito, pulang-pula. Dali, Ging, oh.
Saan?
Ito, hindi ko abot. Yan, yan, yan. Ang ganda.
Wow!
Ayun, isa pa. Ito, ito, ito. Ayan.
Basi mo pala.
Oh, di ba?
Hinog malang ni Kutsa.
Oh.
Pili na kayo. Pasok suki. Pili na kayo. Pasok mga suki.
Oh, dalawa na sila ito yung mga angel namin. Si Lovely at si Geng Geng, ah. Geng rap, Geng. Oh, ano masasabi mo sa pamimitas para tayong nasa Australia?
Hi! Ha? Sa Australia, yung palang dami, kinakagat yung singit. <laughs>
<laughs>
Tama na na. Tama na na.
Nakamedyas pa si Gingging, oh. <laughs>
Balang nag...
Ayan, oh. Ayan.
Kasi balang nagwawalis.
Ayan. Oh, ito talagang pulang-pula dito sa taas, Geng. Oh, ito pa. Ayan, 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 sila.
Ay!
Oh, ito, ito, ito. Ayan.
Ay, problema, hindi maabot.
Ayan. Ito, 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 ito.
Labo.
Ayan, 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 ayan. Ang ganda, ang ganda.
Lab.
Dali. Oh, ang sarap. Ito pa, ito pa, love.
Ayan pa sa taas, oh.
Ah.
Ito pala, bo.
Dahan-dahan, kunin mo. <laughs>
Dalang ba kung po? Buon may ngislo.
Di ang laki yun, oh.
Love.
Ay, ay.
Love.
Ay, ano yun? Lang ya. Ano yun, love?
Lamok ko.
Love.
Ito.
Kaya na na niya.
Kaya ng dapan.
Yeah, kabuti mo. Kabuti mo, love.
May hawak ko.
Love.
Kaya mo na yan.
Ato pa, oh. Ato pa gani, oh.
Ate.
Lang. Ate, ate.
Na, babayhaan na. Dali na, puno na akong Ay, di ko.
Naka dalawang balde na sila, oh.
Karang ulo ko. Love.
Ah, karon lang ta.
May ubra pa ko. Manindahan pa ako.
Ubra na ka.
Baligya ko sa merkado.
Ano pa mga pula, oh.
Ubra man ikaw.
Ang dami. Ang tamis-tamis na, oh.
Ang tamis. Lasang asukal.
<laughs> Ano ang lasa, love?
Asukal.
Ha? Gano? Gano ka?
Sugar.
Anong sasabihin mo?
100% sugar free.
Ano sasabihin mo?
Ha?
Please like.
Please like and subscribe. Momshie Beauty Official. Bye. Do abnormal ang
<laughs> Okay. Mamsi, ayan na. Ang dami na namin nakuha.
Please watch and subscribe.
Dalawang balde na, oh. Ito pa, oh, isa, oh. Yan, puno na. Oh, Beng, ano sasabihin mo, please?
Hindi ako marunong.
Please like.
Ha?
Please like.
Please like and subscribe. Momshie.
Momshie Official.
Momshie Beauty.
Beauty.
Momshie Official. Beauty.
<laughs> Alam niya. Nagulo na. Buisit. Ano ba yun?
Ano lain sila,
Ah, paano lang yung babae niyo?
Mga lain-lain.
Lain.
Turo pa, mali pa.
<laughs> Please like and subscribe, Momshie Beauty Official. O, doon ka.
Akala ko beauty parlor.
Dalawa kayo. O, dalawa kayo. O, dali.
Beauty.
1, 2, 3. O, sabay kayo.
Sabi ako, bitbit.
Sabay kayo. Bit, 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 bit.
Putang suso ko,
O, 1, 2, 3.
Oh, pasok Bili na kayo.
O, 1, 2, 3. O, 1, 2, 3.
Please like and subscribe.
And
Beauty Official. Chit chit.
Buwangit. Buwangit, kulang-kulang. Buisit yan. Kulang-kulang.
Kulang sa ano ni Sila Bay.
Kulang. Ayan mga mamsi, ayan. Hindi pa namin naubos. Konti lang ang kinuha namin.
Ayan. Please like, <laughs> please like, subscribe, Momshie Beauty Official. Thank you so much, mga kamamsi.
Beauty product.
Hello, Team and Family, K2UF. Hello, hello, everyone. Kuya Arthur, Manay, hello, Marites.
Ulit-ulit.
O, liwato.
Ayan, Mars, <laughs> and all.
Na, puli na ta.
<laughs> Ayan, nauwi na sila.
Uwi na kami.
May dala na sila.
Tapos na kami mag-igib.
Okay. Okay, guys. Till then.
Kami ang merkado.
Bye-bye. <laughs>